Walang bisa ang kumpisal sa pari. Dapat diretso kay Hesus. Paratang ng ilang Protestante, sinasabi nilang hindi dapat ikumpisal sa pari ang kasalanan dahil si Kristo lang ang makakapagpatawad. Sagot nating mga Romano Katoliko, totoo na si Kristo lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan. Ngunit binigyan niya ng kapangyarihan ang kanyang mga apostol. Sinong patawarin ninyo ang kanilang mga kasalanan ay pinatatawad, at sinong hindi ninyo patawarin ay hindi pinatatawad. Nakasulat sa Juan chapter twenty verse twenty-two to twenty-three. Ang pari ay kinakatawan ni Kristo sa sakramento ng kumpisal.